Alam niyo ba guys, meron akong karanasan ngayong araw na ito. Galing ako sa hospital kasi kinuha ko yung result ng aking CT scan. Tapos, doon kasi sa hospital, yung bagong hospital namin dito sa Taguig, may pag pauwi ka na, meron siyang shuttle kasi wala pang mga dumadaan na public transportation doon sa hospital. Nasa C6 kasi siya, kaya may shuttle. So, sumakay ako doon sa shuttle. Yung driver naman ng shuttle, papuntang Vista Mall. Pero nasanay ako kasi ilang beses na akong pabalik-balik doon eh. Nagpa-check up, nagpa-laboratory, nagpa-CT scan, tapos ngayon kinuha ko yung result. So, nasanay ako na dadaan siya, kasi Vista Mall, so dadaan siya ng B-Breeze. Doon ako bababa. Ang ginawa ni Kuya driver, hindi siya dumaan ng B-Breeze. Nag-shortcut siya kasi matraffic daw, hindi siya dumaan doon banda. Kaya, nung napansin ko, sabi ko parang iba na yung dinadaanan namin. Di nagtanong na ako sa driver. Sabi ko, "Kuya, naliligaw na yata ako." Sabi naman ng mga kasama, "Saan ka ba, ma'am?" Sabi ko, sa ano pa ako, sa B-Breeze dapat ako bababa. Ay, papuntang Vista Mall na to. So, wala na akong magawa kasi papuntang Vista Mall eh. Kaya pala hindi familiar sa akin yung daanan kasi hindi yun yung dinadaanan ko lagi. So, ito na. Nakarating na kami ng Vista Mall. May jeep doon, pwedeng ako magsakay. Kaya lang, ayaw kong mag-commute kasi masakit na yung aking lower back kapag palipat-lipat ng sasakyan, ganyan, masakit. So, nag-book ako ngayon ng Move It. Tapos, meron naman agad, may rider naman agad. So, sumakay na ako. Nung nakasakay na ako sa Move It, nasa ano pa eh, nasa vicinity pa ng Vista Mall.
Amen.
<laughs> Nag-iimin si Damaris. Nasa vicinity pa kami ng Vista Mall. Pareho kami ng akala nung Move It driver. Akala namin yung magkaibigan lang na unang na matagal lang hindi nagkita na nag-ano sila ba, nagbibiruan. Yun pala, nung malapit na kami tumigil si kuya. Foreigner kasi yung lalaki, black siya, black. Hindi ko alam, black American, black, basta black siya, maitim siya na foreigner. Pero malaki ang katawan, tapos medyo bata pa, parang nasa mga early 30s pa lang siguro yung edad niya. Ay naku, nung tumigil si kuya sa tapat mismo nila, may baril yung mama na naka-helmet. Tapos doon sa unahan kunti, may motor na nakapark. Yung, ibig sabihin yun na yung kasama nung naka-helmet. Hinuhold up na pala yung foreigner. Kasi yung foreigner, nakasuot siya ng malapad na kwintas. So, yun yung kinuha sa kanya. So, sabi ko doon sa kuya driver, sabi ko, "Kuya, huwag ka nang tumigil, may baril, dumiretso na tayo." So, dumiretso na si kuya. So, habang nagkukwentuhan na kami, Pero ang tagal pa rin hindi inano ha, malayo na kami, malapit na kaming lumiko. Ang tagal pa rin pinakawalan nung hold-upper yung foreigner, kawawa naman. Tapos, kaya akala namin naglalaro lang kasi may dalawang alley pa doon sa kanila na parang doon nagtatago sa likod ng alley yung foreigner. Yung pala, hinuhold up na siya. Pero maliit lang yung katawan ng mga hold-upper na yun eh. Edi, habang nagkukwentuhan na kami ni Kuya, yun pareho ang ano namin, akala namin na magkaibigan lang, yun pala, hinuhold up na. So, grabe ang kaba ko. Sabi ko, "Kuya, huwag ka nang tumigil kasi, syempre, baril na yun, natakot ako." First time ko maka-witness ba ng ganun. First time kong nakakita ng ganung sitwasyon na, di ba, sa TV lang natin, sa balita lang natin nakikita. Pero ngayon, nakita ko talaga in my two eyes. Kita ko talaga na hinuhold up yung foreigner. So, yun. Parang ano ba, nakakalungkot lang na parang hindi na tayo safe sa ano, hindi na tayo safe na naglalakad. Naglalakad lang kasi yung foreigner na yun eh. I'm sure papuntang Vista Mall yun. Parang hindi na tayo safe na maglakad-lakad, lalo na kapag ganyan, may suot-suot kang mga jewelries. Naku, huwag ka nang maglakad-lakad kasi mainit sa mata. Naawa ako doon sa foreigner ba, tapos sabi ko nga dapat nanlaban siya. <laughs> Kasi maliit naman yung katawan nung ano eh, nung hold-upper, pero hindi rin natin maano syempre. Takot din siguro yung foreigner na yun. So yun. Yun guys, mag-ingat tayong lahat, mag-ingat tayo kung saan tayo magpunta. <laughs> Maging alerto tayo palagi and syempre, bago tayo umalis talagang mag-pray tayo, guidance and protection na walang mangyari sa atin kapag lumalabas tayo at pauwi na sa ating bahay, sa ating tahanan, kung saan man tayo pupunta. Let us always ano, pray for our protection and ayun. Salamat sa Lord kasi nakauwi ako ng ano, ng safety. Yun nga lang, naka-witness ako ng hold-upan. First time in my life. Sayang nga lang hindi ako nakapag-video kasi usually kapag bago sa akin yung lugar, first time ko kasi nakarating doon sa Vista Mall eh, Vista Mall Taguig. First time ko nakapunta doon kung hindi pa ako naligaw. <laughs> First time kong nakarating doon tapos gano'n ang aking experience. Ang ginagawa ko kasi kapag first time ko nakarating doon sa lugar, nagvi-video ako. Tapos, ang ginawa ko pagkasakay ko ng ano kasi, pagkasakay ko ng motor, sikdo, binilagay ko na agad yung aking cellphone sa bag. Siguro kung nag-video ako, nabidyohan ko yung hold-upan na yun. Kawawa yung ano, kawawa yung foreigner. Kaya, yun lang guys. Yun lang ang aking kwento for today na naman. <laughs> And, ayun, ingat tayo palagi. Kapag nasa labas tayo, mag-ingat tayo palagi. Bye-bye! God bless!